Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin. Binibining Bañares, panguluhan mo ang ating panalangin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Magandang umaga, mga mag-aaral.
Magandang umaga po, Binibining Romano.
Kumusta kayo?
Okay lang po.
Manatiling nakatayo para sa ating gagawing pampasigla. Binibining Obinita, maaari mo bang pumunta dito sa harapan upang panguluhan ang ating pampasigla? Alam niyo ba ang kantang "Ako ay may ulo na aking ginagalaw"?
Opo, ma'am.
Okay, sabayan lamang ang nasa harapan.
Ako ay may ulo na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may balikat na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may balikat na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may ulo, may balikat, may baywang, may tuhod, may paa na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo, may balikat, may tuhod, may paa na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal.
Okay, bago kayo umupo ay pakihanay ng maayos ang inyong upuan at pakipulot na rin ng mga basura na nakakalat sa inyong upuan. Nais kong tingnan ninyo ang inyong kaliwa at kanan at pakisabihan ng "Kumusta ka?" At tingnan na din kung sino ang liban. May lumiban ba?
Wala po, ma'am.
Okay. Bago tayo dumako sa ating talakayan ay mayroon muna akong mga layunin. Nais kong masunod ang mga layunin ito ay mga alituntunin na ito sa ating klase. Pakibasa ng sabay-sabay.
Maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Huwag magsalita habang nagsasalita ang guro sa harap. Itaas ang kanang kamay kung sasagot.
Okay, naiintindihan na ba? Okay. Ngunit, okay. Sino ba ang nakakaalala sa ating tinalakay noong nakaraang pagkikita?
Okay, ikaw,
Ang tinalakay natin ng nakaraang pagkikita ay tungkol ito sa mga dulang panrelihiyon. Ito ay ang sinakulo at panunuluyan.
Okay, tunay nga na kayo ay nakinig sa ating nakaraang pagtatalakay. Ngayon ay mayroon ako dito mga jumbled letters na kung saan dito natin matutukoy ang ating bagong tatalakayin. Sino ba ang maaari ay makakahula kung ano ang ating talakayin ngayong umaga?
Ako po, ma'am.
Binibining Ubinita?
Ito po ay panahon ng Hapon, gintong panahon o tanaga.
Magaling! Ang ating bagong tatalakayin sa araw na ito ay panahon ng Hapon, gintong panahon, tanaga. Ngunit bago tayo dumako sa ating bagong topiko, ay narito muna ang ating layunin. Pakibasa ng sabay-sabay.
Natutukoy at nalalaman ang mga tema at elemento sa panahon ng Hapon. B. Nakakagawa ng isang pagsasadula tungkol sa gintong panahong tanaga. C. Napapahalagahan at nauunawaan ang gintong panahong tanaga.
Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Pilipinas ay naulila sa isang masalimuot na yugto ng kasaysayan, ang panahon ng Hapon. Sa panahong ito, ang bansa ay nasakop at naghari sa ilalim ng impyerno ng Hapon mula noong 1941 hanggang 1945. Ang mga taon na ito ay puno ng mga pagsubok, pighati at pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga Hapones. Sa loob ng mga taon na ito, maraming Pilipino ang lumalaban at nagpapakita ng kabayanihan sa iba't ibang paraan, kabilang ang pagiging bahagi ng kilusang gerilya laban sa mga Hapones. Matapos ang ikalawang digmaan pandaigdig, naging mahalaga ang panahon ng pag-alsa at pakikipaglaban ng mga Pilipino para sa kanilang kalayaan na nagbubukas ng bagong yugto ng kasaysayan ng ating bansa. Maaari bang pakibasa ng Panitikang Pilipino, Binibining Ubinita?
Sa panitikang Pilipino, ang panahon ng Hapon ay mayroong mga tema at elemento na kaugnay sa mga karanasang Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga Hapones. Ang mga akda sa panahong ito ay nagpapakita ng mga saloobin, karanasan at reaksyon ng mga manunulat at mamamayan ng Pilipinas sa mga pangyayaring iyon.
Okay. Sa panitikang Pilipino, class, sa panahon ng Hapon ay tumutok sa mga tema ng pag-asa o pakikibaka sa pagmamahal sa bayan sa pamamagitan Ng mga tula, kwento at iba't ibang anyo ng panitikan. Ipinapahayag ng mga manunulat ang kanilang mga damdamin saloobin sa harap ng matinding pang-aabuso. Ngayon ay dumako na tayo sa tema ng panahon ng Hapon. Maaari bang basahin ng sabay-sabay?
Tema ng panahon ng Hapon, pag-asa, ang pananaw at pakiramdam ng mga Pilipino na may inaasahang magandang pagbabago kahit na sa harap ng pang-aabuso ng mga Hapones. Pakikibaka, ang pagtutol, paglaban at pagtatanggol sa kalayaan at dignidad ng bayan laban sa mga dayuhang mananakop. Pagmamahal sa bayan, ang matatag na pagmamahal at pagnanais na ipagtanggol at itaguyod ang bayan at kultura sa kabila ng mga hamon.
Okay. Ang tema ng panahon ng Hapon ay ang pag-asa, pakikibaka at pagmamahal sa bayan ay kahit sa kanilang paghihirap na bumabangon pa rin sila, pagtatanggol sa kalayaan at dignidad ng bayan sa kanilang pamumuhay. Ngayon ay dumako naman tayo sa elemento ng panitikan sa panahon ng Hapon. Maaari bang basahin ng sabay-sabay?
Elemento ng panitikang Pilipino sa panahon ng Hapon, gerilya at paglaban. Ito ay isang elemento na sumasalamin sa mga gawaing gerilya at paglaban ng mga Pilipino laban sa mga Hapones.
Okay, ang mga elemento sa panahon ng Hapon, mga tanagang ito ay karaniwang naglalarawan ng matinding damdamin ng mga Pilipino mula sa lungkot at pagbabalik ng kalayaan. Sa gintong panahon tanaga naman ay isang uri ng tula na karaniwang ginagamit upang magpahayag ng damdamin at ideya sa loob ng limitadong bilang ng pantig at taludtod. Sa panahon ng Hapon, maraming tanaga ang isinulat sa pagpapahayag ng pag-asa, pakikibaka, at pagmamahal sa bayan. Sa kabila ng pagsubok at panganib na dala ng mga pananakop ng mga Hapones. Narito ay ilan sa mga halimbawa ng gintong panahong tanaga ay ang mga sumusunod. Maaari bang basahin ng sabay-sabay?
Sa hirap at pagpighati, liwanag ng pag-asa. Sa dilim ng panahon, pagmamahal sa bayan, nagbabalik ang ningas ng katimtiman. Pag-asa at pananampalataya, di maglalaho.
Tanaga ng pag-asa, tanaga ng pakikibaka, dugo't pawis ng bayani sa lupig ng pagsubok, kalayaan at dangal, di kailanman susuko, sa puso ng bawat Pilipino, buhay ang pag-asa.
Maraming salamat. Ang mga tanagang ito ay ang unang tanaga ay ang hirap at liwanag ng pag-asa. Ang ikalawa naman ay tungkol sa pakikibaka. At ang pangatlo ay tungkol sa luha ng bayan ng puso'y umaagos. At ang pang-apat ay tungkol sa tanaga ng kalayaan. Ang mga tanagang ito ay karaniwang naglalarawan ng mga matinding damdamin, mga damdamin ng mga Pilipino mula sa lungkot at pag-asa at pagbabalik ng kalayaan. Mayroon ba kayong katanungan? Okay, kung wala ay papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at pangalawang pangkat. Ang gagawin niyo lamang ay gumawa kayo ng isang pagsasadula tungkol sa gintong panahong tanaga na sumasalamin sa panahon ng pag-asa at kalayaan. Bibigyan ko lamang kayo ng 5 minuto para sa inyong preparasyon. Tapos na ang 5 minuto, maaari nang magpresenta ang unang pangkat. Magaling, unang pangkat. Ang pangalawang pangkat naman, magaling. Wala na ba kayong mga katanungan, klarifikasyon tungkol sa ating tinalakay ngayong umaga?
Wala na po, ma'am.
Kung ganon, ay ako ang magtatanong sa inyo. Binibining Obinita, gaano ba kahalaga ang pag-aaral sa gintong panahong tanaga o ang gamit nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay?
Para sa akin, bilang isang estudyante o guro, ay napakahalagang pag-aralan at pahalagahan ang iba't ibang gintong panahon o tanaga dahil hindi lamang isang kasangkapan ng pamumuhay, kundi isang mahalagang bahagi ng kultura at identidad ng isang tao o pangkat ng tao.
Mahusay, Binibining Obinita. Ngayon ay kumuha ng isang kaapat na papel para sa ating gagawing pagsusulit. Mayroon na bang mga papel ang lahat?
Opo, ma'am.
Okay. Narito ang inyong gagawin. Una, ito ay isang uri ng tula na karaniwang ginagamit upang magpahayag ng damdamin at ideya. Pangalawa, pangatlo, tapos na ba ang lahat?
Tapos na po, ma'am.
Pakipasa na inyong papel dito sa harapan at ako na ang magwawasto nito dahil kinulang tayo sa oras. At para naman sa inyong takdang aralin, Okay, para sa inyong takdang aralin, kunin ang inyong kwaderno sa Pilipino at isulat ang ating takdang aralin. Magsaliksik o pag-aralan ang panahon ng Amerikano, kahapon, ngayon at bukas. Isulat lamang ito sa inyong kwaderno dahil magkakaroon tayo ng konting pagsusulit sa ating susunod na pagkikita. Maliwanag ba? Okay.
Maliwanag po.
Binibining Obinita, panguluhan mo ang ating pangwakas na panalangin.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Paalam at maraming salamat, mga bata.
Paalam at maraming salamat po, Binibining Romano.